Sabi niya, mag-ingat ka dyan, te, nanghihipo yan si Lipbite.
Papaluin. Lagi nga nare-reply eh. Uy, bakit ka ganun? Ba't parang nakasimangot ka kanina?
Par, ikaw yan, par.
Tinakot mo ako eh.
Ba't gising ka pa?
Okay lang. Sino to? Kilala mo ako?
Oo, nakikita kita sa feed ko.
Chanea. Chanea. Kala ko si Ichan. Kila, ano pangalan ko? Ano pangalan ko?
Basta, lugi ka pa, lumalabas ka na nga sa feed ko.
Si Myong. Ganyan. Myong ba pangalan ko?
Ano bang content nito?
Ano, mga gas, ano, mga Bible verse, ganyan. Ganyan content.
Hoy, hindi. Hindi.
Uy, Bible verse about sa pagkapwa. Ganon content ko.